Ayan, bagong design ng ating scabbard mga kamaster. Ayan, isang lion. At ito naman po yung ating scabbard. Ayan, open lang po siya. Kita po yung blade. Ayan, so ito po ay Nara wood. At ito rin po ay Nara wood yung ating scabbard. Ayan. Nakarematch din po siya sa aluminum. At ito na rin po yung kanyang blade. Magandang araw, magandang buhay po sa atin lahat mga kamaster. So sa ngayon ay mayroon naman po tayong isi-shipping. Ito po yung dating available natin na dalawang na to. Ayan, so i-shipping po natin to sa ngayon. At ito naman po yung bagong gawa ko na, ayan, dragon design with lion scabbard design po. Ayan. Ayan, so ipapakita ko sa inyo mga kamaster isa-isa yung mga detalye nitong ating mga, itong ating i-shipping at itong ating bagong gawang design. Ayan. So ito nga pala mga kamaster yung ating ipapadala sa ngayon sa L B C. Ayan, order sa atin ng ating mga kamaster. Ayan, so ito po yung order sa atin ni Kamaster Alan Franco ng Baliwag, Bulacan. Ayan, so isa po itong Black Tiger with Lady Scabbard design. Ayan, so ito po ay may habang nine inches blade. Ayan po yung likod niya mga kamaster. Plain lang po yung likod niya. At ito naman po yung design ng kanyang scabbard. nine inches blade po ito mga kamaster. Ayan, so ito po isang binastari. Ayan po yung kanyang blade. Ayan, so i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano nga ba ito katalas. Meron tayo ditong notebook. Ayan, so kukuha tayo ng isang kapiraso. Ayan, so napakanipis lang nito mga kamaster. So subukan natin dito sa papel kung gaano nga ba siya katalas. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Ayan. Napakatalas po nito. Napakanipis lang po nitong papel na to. Ayan, gagamitin na lang po ito ni Sir pagdating sa kanya mga kamaster. Ayan po yung blade niya. Isang nine inches blade, binastari. Ayan, so marami pong salamat sa iyo kamaster Alan Franco ng Baliwag, Bulacan. Ito na po yung iyong order. Bali, ipapadala ko na po sa ngayon. At ito naman po yung isa natin na design mga kamaster. Isang dragon design. May bungo po sa kanyang scabbard.
Ayan po yung ating design mga kamaster. Open scabbard po mga kamaster. Ito naman po yung order sa atin kamaster Carlito Alonsabe ng Iloilo. Ayan, isang dragon design. May bungo po sa kanyang scabbard at open scabbard po. Ayan. At ito naman po yung kanyang likod. Plain lang po mga kamaster. Naka-rematch din po siya sa aluminum. Katulad po nito mga kamaster, naka-rematch po siya sa aluminum. Ayan, so natakpan lang po siya ng varnish. Kaya hindi na po makita yung aluminum. Pero naka-rematch po siya. Katulad nito mga kamaster. Ayan. Ayan po yung lock dito sa ating scabbard. Aluminum po yan mga kamaster. Ayan. So ang ginamit natin mga kamaster dito na materyales sa kanyang handle and case ay Nara wood. Ayan, katulad din po nito mga kamaster, Nara wood din po ito. Ayan, so napakaganda po nito mga kamaster. Ayan, so marami pong salamat sa iyo kamaster Carlito Alonsabe ng Iloilo. Ayan, so ipapadala ko na po ito sa ngayon sa L B C. At ito naman po pala mga kamaster yung kanyang blade. Isang ginunting Bicol. Ito po ay may habang twelve inches blade. Ayan, so i-cutting test din po natin ito mga kamaster. Ayan, so kuha din po tayo ng isang kapirasong papel. Ayan po yung blade nito mga kamaster, gagamitin na ni kamaster pagdating sa kanya. Napakatalas po na ito. Pwede po ito sa kahit na ano po, sa mga karne. Ayan, pwedeng pwede po ito mga kamaster. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Gagamitin na lang po ni kamaster pagdating sa kanya. Isang ginunting Bicol. Yan, so marami po salamat sa iyo kamaster Carlito Alonsabe ng Iloilo. At ito naman pala mga kamaster yung bagong gawa ko. Isang dragon design with lion scabbard design mga kamaster. Ayan. Ayan, bagong design ng ating scabbard mga kamaster. Ayan. Isang lion. At ito naman po yung ating scabbard. Ayan, open lang po siya. Kita po yung blade. Ayan, so ito po ay Nara wood. At ito rin po ay Nara wood yung ating scabbard. Ayan. Nakarematch din po siya sa aluminum. At ito naman po yung kanyang likod mga kamaster. Plain lang po yung likod niya. At ito na rin po yung kanyang blade. Yan, isang binastari. eighteen and a half inches.
Ayan. So ito po ay pinagawa rin sa atin ng ating kamaster, kaso hindi na po binalikan niya ang ating kamaster, hindi na po niya kinuha kasi hindi na po natin siya nakontak. Ayan. So ang gagawin ko na lang po dito ay i-display ko na lang po dito sa aking munting shop. Ayan. Ito yung ating gagawin collection na lang, idadagdag natin dito sa aking mga collection mga kamaster. Itong ating eighteen and a half inches blade. Ayan. So marami po salamat sa inyo mga kamaster, sa mga umu-order. At sa mga kamaster nga pala natin na, ayan, yung umu-order nga pala, ayan. So paantay-antay na lang din po mga kamaster ng iyong order. At ito na pala yung order sa atin ni Kamaster Rolando Lopez. Ayan, so paantay-antay na lang din po kamaster. Ito na po yung iyong mga blade. Tatlong piraso po itong thirteen inches blade. Ayan, so hindi pa po ito nalilinis. Ayan, so bali ililinisin pa po natin to bago natin lagyan ng handle case. Ayan, paantay-antay na lang din po Kamaster Rolando Lopez ng Makati. Ayan. Ito na po yung iyong order na mga blade. Bali blade pa lang po yung nagagawa natin. Lalagyan ko po po ng handle case. Ayan, so paantay-antay na lang din po mga kamaster ng inyong mga order. At sa mga umorder nga pala, ayan. Pasensya na po kung medyo natatagalan po yung inyong mga order sa akin kasi mag-isa lang po ako kasi gumagawa. Ayan. So paantay-antay na lang din po mga kamaster sa mga umorder. Ayan, sa mga kamaster natin na lagi nanonood dito sa aking channel. Ayan, kay Jerry Loberesa. Ayan, maraming pong salamat sa iyo kamaster. Lagi kang nanonood sa aking YouTube channel. Shout out po sa iyo. At sa mga kamaster natin na walang sawang sumusuporta dito sa aking YouTube channel, maraming pong salamat sa inyong lahat. Kahit minsan lang po ako makapag-upload kasi napakaina po ng data dito sa amin. Ayan, so pasensya na po sa inyong lahat. So ayan, magkita-kita lang ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat sa inyong mga kamaster.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.